Mga treasure, dito na naman tayo sa kulungan. Magtitimbang tayo mga treasure. Yan po, yan, humuli tayo ng apat. Natin kung ilang kilo sila. So simulan natin mga treasure. Yan po mga treasure, zero zero. Yan, lalagay natin ng lagyan para wag sila magtalunan. Yan po ha, babaguhin natin. Again, zero zero. Lalagay po natin ang ating mga manok. Uh, baka mabilayan. Wow po. seven point five. Bali, kiluhin natin sila mga treasure, apat. Ayan. seven point five o di ngayon thirteen. Ibig sabihin, may isang kilo na po yung dalawa. Maampa natin ng isa. Ayan. Ayan na po ang tumingin mga treasure. Then, apat. Ah, wow! Pwede na mga treasure, oh. Hmm. Ayan po, oh. Maganda po ang bigat nila. Bali, eighteen days po nila ngayon mga treasure. Ang bigat. Hmm? Sulit na. Treasure, oh. two point six. Mahigit kalahati po ang isa, bawat isa. Ayan, ang lalaki po nila mga treasure. Hmm? Dambuhala, oh. Mga dambuhala. Hindi natin pakikinabangan to mga treasure. So, babalikin natin mga treasure. Ah, madisgrasya pa. Ayan, ngayon lang tayo nagtimbang mga treasure kasi wala tayong oras. Ayan, balikan natin sila. Oh. Hmm, baka tumalon pa. Ayan na. Hmm. Dito na nga kayo. Yan, yan. Hmm, doon sa loob. Ayan. Treasure. Wala pa akong nadidisgrasya mga treasure. Ayos na ayos pa po sila.
Kaya bukas tayo. Mga treasure, natutunan nila ang pumunta rito. Yan po. Nanginginain ang ating mga bibi. Hmm. Nanginginain po sila, oh. Yan, walang sayang po ang ating mga nalalaglag na patuka. At kung meron man po dumadapo dyan, yan, pati langaw po kakainin nila. Mahilig sa langaw yan eh. Kaya okay po. Hindi tayo masyado mamumroblema sa langaw. Ayos na ayos mga treasure. Ayan, sarado ngayon ang ating kulungan kasi kala ko uulan mga treasure, kaya hindi ko masyadong binuksan ng mga pilon. Ayan, mga treasure, oh. Wala silang tigil sa pagtuka. Pati ako tinutuka. Kumain kayo doon. Yan, awa ng Diyos mga treasure. Pag isang linggo na sila rito, wala pa tayong mortality. Maganda ang lugar nila. Ibig sabihin, komportable sila rito mga treasure. Yan, kulang tayo ng pakainan mga treasure. Yan, nagsisiksikan sila ron mga treasure, oh. Hmm. Malinsangan kasi ngayon mga treasure kasi umulan. Pero hindi naman ganong malakas. Nagbadya lang ng konti, kaya maalinsangan dito ngayon mga treasure. Yan. Mabibigat sila mga treasure. Sulit talaga ang ating alaga. Pati maganda po ang ating patuka. Hmm. Iba talaga po pag branded ang ating mga patuka. At walang hinto ang kanilang pagpapakain. Yan. Papahinga lang sila mga treasure. Yung Rhode Island natin, hindi pwedeng gawin forty-five days mga treasure. Hindi siya matakaw. Pag nabusog siya, ayaw na. Yan ang napapansin ko po sa kanya. Pero halos kasabay siyang lumalaki. Pero hindi po siya kasing bigat ng mga forty-five days natin. Siguro kung kabir yan mga ka-treasure, baka sakaling sumabay sa bigat. Magaang siya mga treasure. Hindi siya palakain. Ayun, no? Araw-araw natin silang pinagmamasdan mga treasure. Nakakatuwa. Hindi nakakasawang i-vlog. Magaganda ang kanilang paglaki.
Hmm. Lalo yun, mga treasure doon, no? Ang lalaki doon, no? Dito, kasi doon si mga treasure sa kabila, malaki yung pakainan. Dito siguro nauubusan to eh. At nagkukumpulan sila, bali nagpapalitan lang sila ng pagkain. Kaya kailangan maglagay tayo ng dagdag na pakainan mga treasure. Nang hindi sila nagpapalit-palitan sa pagpa pagkakain. Hmm. So paano mga treasure? Sa susunod po uli. Paalam!